Ang bamboo planting na nakalocate sa Barangay Alangan, Alangan Riverside, ay minomonitor din po namin gaan ang mga tanim na bamboo dahil sa napakalaking tulong proteksyon at depensa upang maiwasan ang pagguho ng lupa ng riverside sa katagalan ng panahon.
Asul na dagat, kay sarap pagmasdan ang kagandahan mo. Mula kanluran hanggang silangan, ang sinag ng araw ang iyong korona. Kataas-taas ang kamahalan, kalikasan.
Mula nagkaroon
Liwanag ang bumubuhay at gumagabay sa kalikasan.
Nagtatapon po yung buong bayan po ng Limay dito. Tapos nililista po namin kung kada truck nila. Tapos po, pagkatapos po itambak dito, tinutulak po ng loader o kaya bulldozer, bako. Ganun lang po ang ginagawa po dito sa amin sa Limay Landfill.
Oh, sa araw, ulan, kahit pabagyo, payapa ang buhay o may pagsubok. Ang pag-ikot ng mundo ay tumutuloy. Di tumitigil ang iyong hangin na dumadaloy. Kalikasan, liwanag ang bumubuhay at gumagabay sa kalikasan. Marilag ang iyong kulay na nagbibigay buhay. Kalikasan.
Kukuha din po kami ng water sampling na galing sa river. Ang ginagawa po dito sa ating water quality monitoring ay upang malaman ang taas ng water level ng fecal coliform sa ating river.
Kanluran hanggang silangan, ang sinag ng araw ang iyong
Nagpapatrolling kami para malaman kung saan kami posibleng mag-conduct ng clean-up activity at saang barangay kami naka-schedule.
Liwanag ang bumubuhay at gumagabay sa kalikasan.
Marilag ang iyong kulay na nagbibigay buhay.
Nandito kami ngayon sa Barangay Poblacion Limay. Naglinis kami ng trash trap dito sa Mamala River. Ngayon, lahat ng nako-collect namin, sinesegregate namin yung mga residual, recyclable, tsaka compostable. Then, pagkatapos nun, tinitimbang din namin kung ilang kilogram ang bawat collect namin waste.
Yung hangin na dumadaloy, kalikasan. Liwanag ang bumubuhay at gumagabay sa kalikasan. Marilag ang iyong kulay na nagbibigay buhay. Kali, kali, kalikasan, kali.
Nagkaroon po kami ng joint clean up dito sa Barangay Saint Francis 2. Kasamahan po namin ang mga barangay official, ganoon din po ang mga LGBTQ, at ganoon kami mga ERC na nandito ngayon. Ganoon din ang mga mangingisda na kung saan ay nagtulong-tulong upang maglinis dito sa coastal area dito sa Saint Francis 2.
Liwanag ang bumubuhay at gumagabay sa kalikasan. Marilag ang iyong kulay na nagbibigay buhay. Kali, kali, kalikasan. Kali, kali, kalikasan. Kali, kali, kalikasan. Kali, kalikasan. Kali, kali, kalikasan. Kalikasan, inang kalikasan.
Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I found with you. Through the years, I've never been afraid.